Yeah. Yeah, yeah. Sige, scroll pa. Huwag mong intindihin ang titulo lang importante. Di na kailangan suriin, basta lang sa thumbnail. Sabay click ng share, hawak ang matigas na paninindigan, walang alam na warfare. Yeah. Yeah. Yo, yo, hey, hey. Nakakulong sa echo chamber na sarili nilang gawa, pinipilit maniwala sa bawat maling salita. Ang kontra sa idolo, agad na binabato mo. Bawat boses na gising, tinatawag na pabobo. Tingnan mo ang mga mata, walang ningas, walang tanong. Busog sa plataporma ng troll farm na itinataguyod. Ang katotohanan sa kanila'y fake news na tanyag, kasi ang pag-iisip sinemento at ibinalot sa telang ganyan. Sombrero nilang ginto kung iiginang, ngunit walang laman, walang espasyo sa datos, walang utos para sa kaaman. Tanging sigaw, respeto kahit walang batayan, habang nagdidiliryo at ang bansa ay sinasaktan.
Utak ipis na Dedelis, yan ang nakikita sa bawat post mong galit, halatang wala lang kwenta. Nasaan ang laman ng utak? Tanging ingay at bulong. Utakis, yan ang sistema ng ulong. Hindi mo makita ang butas, hindi mo marinig ang inig, Pabil di na inendep na lang umasa. Ang maligaw.
Yeah. Parang sirang plaka, inuulit lang ang sinabi. Kung hindi mo makasaysayan, paano ka makakawala sa kahit bumagsak ang ekonomiya? Ang sigaw mo parang salamat, nakakatingala sa lider, naghahanap ng himala at bilog at tapat. Hindi mo maintindihan ang utang na lumalaki, ang soberanya na ibenta. Bakit ka nagpupuli? Tinanong mo ba kung bakit wasak ang ganyan daw talaga? Bakit napakadali mong sumunod ang walang pag-alinlangan? Ang kritikal na pag-iisip itinapon sa ilog, pinalitan ng emoji at matatalim na tuldok. Madaling iubos, madaling utuin, madaling isara. Kaya ang utak na ipis lagi na lang nakakawala.
Utak ipis nga Dedelis, yan ang nakikita sa bawat post mong galit, halatang walang kwenta. Nasaan ang laman ng utak? Tanging ingay at bulong. Utakis, yan ang sistema ng loob. Hindi mo makita ang butas, hindi mo marinig ang Lang pandinig mo, script na lang umasa. Pamaliyaw.
Hindi to tungkol sa kulay, hindi to tungkol sa idolo. Ito tungkol sa bansa at kinabukasan na dehado. Bakit matigas ang ulo kahit may ebidensya? Di ba nakikita ang pagpapag na kawalan ng hustisya? Pakiusap, mag-isip, magtanong bago ka mag-react. Huwag kang magpabulag sa liwanag ng bayan na truck. Punitin ang papel, basagin ang piring sa para sakaling ang utak ipis mo ay natirang pag-asa.
Dedelis, Dedelis, utak ipis, Dedelis, bumalik sa lupa.
Yeah. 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 Sa bawat post, sa bawat share, isang pader ng di pagkilala sa katotohanan. Mga salitang bulong nagiging sigaw. Walang tanong, walang alinlangan. Basta't galing sa idolo, walang mali kahit na ang mundo ay nagkakagulo. Ang dami nang nangaliwa, nang aabuso, pero sige pa rin, opo, tama kayo. Sinisigaw ang akala mong totoo sa anino ng pagkakakilanlan mo. Nakakulong sa sariling pananaw, sarado ang isip, ayaw nang matanaw. Utak ipis kay dali lang dedalisin. Sa dami ng tanong, di mo pa rin titingnan. Bawat salita, lunok, di mo na alamin. Ang katotohanan ay pilit mong tatakpan. Puso'y bulag, isip ay bingi. Sa bawat pagpatak ng pag-asa, ikaw ay nawiwi. Yeah. Para kang anino, sumusunod lang ng sumusunod sa iyong kamangmangan. Mundo ay nalulunod. Yeah. Mga numero, estatistika at mga pruweba, parang hangin lang na dumadaan sa tenga. Ang tanging basehan ang sabi-sabi na lang. Sa social media, di na nag-iisip, basta na lang. Ang dami nang nagsakripisyo, nagbigay buhay para sa prinsipyo, karapatan at kapayapaan. Pero ikaw, sa keyboard lang lumaban, may nagtatanggol ang mali, walang katapusan. Sinisigaw ang akala mong totoo sa anino ng pagkakakilanlan mo. Nakakulong sa sariling pananaw, sarado ang isip, ayaw nang matanaw. Utak ipis kay dali lang dedilisin. Sa dami ng tanong, di mo pa rin titingnan. Bawat salita lunok, di mo na alamin. Ang katotohanan ay pilit mong tatakpan. Wala, isip ay bingi. Sa bawat pagpatak ng pag-asa, ikaw ay nawiwi. Ang anino mo, Sumusunod lang ng sumusunod sa iyong kamangmangan, mundo ay nalunod.
Kailan ba gigising sa pagkatulog? Kailan ba lalaya sa iyong pagkakagapos? Ang pag-iisip ay regalo, gamitin mo sana, di puro galit,
di puro basta-basta. Ang bayan ay lumulubog, ang kinabukasan ay nasa bingit. Dahil sa mga tulad mong di marunong umintindi. Mas gusto mo pa rin ang dilim kaysa liwanag. Mas gusto maging uto-uto kaysa
mapagpis. Kay dali lang dedelisin. Sa dami ng tanong, di mo pa rin titignan. Bawat salita, tunog, di mo na alam eh. Ang katotohanan ay pilit mong tatakpan.
Puso'y bulag, isip ay bingi. Sa bawat pagpatak ng pag-asa, ikaw ay nawiwi. Yeah. Para kang anino, sumusunod lang ng sumusunod sa iyong kamangmangan, mundo ay nalulunod.
Utak ipis, utak ipis, dedelisin, kay daling maliit. Walang alam, madaling mauto. Sa dilim, mananatili ka.